Magandang magandang umaga sa ating lahat. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. For today's video, ayan guys, piniplex ko naman po ang aking uh, bahay na pinapagawa sa Pilipinas. Ayan po, uh, part eight na po tayo sa pag-upload sa aking bahay, 'di ba? Sabi ko dati, every uh, upload ko sa aking bahay ay ilagyan ko ng ano, uh, part one, part eight hanggang mag part, part one hundred. Uh, this time kasi pinakabit ko yung bintana. So napatrabaho sila kahapon. So ngayon na-receive ko po yung mga video. Ayan guys. At maraming maraming salamat sa aking cameraman sa Pilipinas na sa walang sawang suporta sa aking ano, sa aking mga ano, sa aking bahay. At yan, gusto kong pinapabidyohan ko talaga yan bawat trabaho doon para ma-flex ko naman yung mga pinagpaguran ko po dito sa is, sa ibang bansa. Ayan po guys, uh, sobra. At nagpapasalamat po ako sa aking nag-manage sa aking bahay na ayan po, at nakikita ko yung ano, ang aking pinagpaguran dito sa ibang bansa. At nagpasalamat din po ako kay God na hindi niya ako pinabayaan na makamit ko ang aking pangarap sa buhay. Ayan guys, unti-unti ko na po siya. At super thankful po ako niyan. Yan po guys. So, at this time po at super ano po, saya ko. At nakikita ko na buo na ang aking bahay. At yan, close na nga siya. May pinto na, may bintana na. Super thankful po ako talaga. Ayan. At nagpapa-shoutout nga po pala si Ma'am Sila Lumigid, uh, founder sa Team Winnie, watching from Makati City. Ayan po, nagpa-shoutout po siya. At maraming maraming salamat po sa mas sumusuporta sa aking video bawat araw-araw. Yan, daily vlog ko po ito. Uh, everyday po talaga ako.